Tahimik ang gabi. Ang lahat ay nagpapahinga. Ngunit ang ating Diyos ay gising, nagmamasid, at laging naroroon. Ngayong gabi tayo ay lumalapit sa Kanya, sa katahimikan, sa pananampalataya, at sa pusong naghahangad ng Kanyang presensya. Sa oras na ito ng panalangin, isantabi muna natin ang lahat ng alalahanin. Ipikit ang iyong mga mata, huminga ng malalim, at hayaang ang kapayapaan ng Diyos ang bumalot sa iyong puso. Ito ay panalangin ng pasasalamat, panalangin ng pagsusuko, panalangin para sa biyaya, at panalangin para sa banal na protection sa buong magdamag. Manatili tayong tahimik sa Espiritu at hayaang ang Diyos ang mangusap at magpahinga sa ating piling. Manalangin tayo. O aming Amang nasa langit, kami ay lumalapit sa inyo ngayong gabi, may pusong mapagpakumbaba, may espiritung naghahangad ng inyong presensya. Inaanyayahan ka namin, O Diyos, na pumasok sa aming mga puso. Nais naming ibigay sa inyo ang buong gabi na ito, ng may kapayapaan, katiwasayan, at dakilang pagtitiwala. Salamat, Ama, sa araw na ito. Salamat sa bawat sandali, sa bawat hininga, sa bawat pagkakataong ibinigay mo sa amin. Salamat sa kabila ng mga pagsubok, patuloy kang tapat at mapagmahal. Salamat sa pagkain, tahanan, at sa mga taong nagmamahal sa amin. Salamat sa katahimikan ng gabi at sa pagkakataong makapagpahinga. Panginoon, tunay ngang Ikaw ang aming sandigan. Lahat ng meron kami ay biyayang nagmumula sa iyo. Sa gabing ito, tanggapin mo po ang aming pusong puno ng pasasalamat. Panginoon, isinusuko po namin ang lahat sa inyo. Ang aming mga pag-aalala, takot at pagod, kayo na po ang magpasan. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sa aming mga pagkukulang, maling salita, masamang iniisip at gawa. Linisin mo kami, Panginoon. Naway maging karapat dapat kaming humarap sa inyo ngayong gabi. Dinudulog po namin ang aming buong pagkatao, ang aming damdamin, ang aming isip, at ang aming espiritu. Kami ay walang kaya kung wala kayo. Kami ay mahina, ngunit sa inyo, kami ay lumalakas. Panginoon, hinihiling po namin ang inyong banal na proteksyon. Sa buong magdamag, balutin mo po kami ng iyong banal na presensya. Ilayo mo kami sa anumang panganib, sa masamang espiritu, masasamang loob at masasamang panaginip. Italaga mo ang inyong mga anghel sa paligid ng aming tahanan. Ilagay mo ang iyong banal na dugo sa bawat sulok ng aming kwarto. Hayaan mong sa aming pagtulog, ang aming kaluluwa ay manahan sa kapayapaan. Protektahan mo rin ang aming mga mahal sa buhay, saan man sila naroroon. Tulungan mo kaming matulog ng walang takot, na may tiwala sa iyong walang hanggang kapangyarihan. Maging ikaw ang aming bantay sa buong gabi.
Panginoon, habang kami nagpapahinga, naway buhusan mo po kami ng iyong masaganang biyaya. Biyayang kalusugan, kapayapaan, kasaganaan at kalakasan. Biyayang hindi lamang material, kundi lalo na espiritual. Hipuin mo po ang aming mga puso upang sa bawat paggising ay mas lalo kaming lumapit sa iyo. Ituro mo sa amin ang tamang daan. Gawin mong bukas ang aming mga mata sa kabutihan at kalooban mo. Pagpalain mo rin ang aming kinabukasan. Gabayan mo kami sa lahat ng aspeto ng aming buhay: trabaho, pamilya, relasyon, mga desisyon, at pangarap. Sa iyo namin inilalagak ang lahat dahil ikaw ang tunay na tagapaglaan. Panginoon, itinataas po namin sa inyo ang aming kapwa. Ang mga walang matuluyan, ang mga nagugutom, ang mga may sakit, ang mga nawalan ng mahal sa buhay, ang mga naliligaw ng landas. Naway maranasan din nila ang inyong yakap ngayong gabi. Pinapanalangin din po namin ang aming pamilya, mga kaibigan, kapitbahay, at maging ang aming mga kaaway. Pagpalain mo po sila at hipuin ang kanilang puso. Dalangin naming maging daluyan kami ng iyong liwanag sa kanila. Panginoon, narito po ang aming puso. Tahimik man, ngunit sigaw ng aming espiritu ang ikaw ang kailangan namin. Tinatanggap ka po namin bilang aming Diyos at tagapagligtas. Hinihingi namin ang iyong presensya sa bawat bahagi ng aming buhay. Sa mga desisyong dapat naming gawin, sa mga laban na aming kinahaharap, sa aming mga pangarap, sa aming mga pagkabigo, ikaw po ang maging lakas at liwanag namin. Panginoon, ang bukas ay hindi namin alam. Ngunit alam namin ikaw ay nandoon na. Inaabot mo kami mula sa ngayon hanggang sa kinabukasan. Naway magising kami bukas na may panibagong sigla, may layunin, may pananampalataya, at may pananalig na ikaw ay sapat. Ano man ang dumating, ikaw ang aming sandigan. Salamat, O Diyos, sa gabing ito. Salamat sa pakikipag-usap mo sa amin. Salamat sa katahimikan, sa kapanatagan, at sa iyong pagyakap. Ngayong gabi, Panginoon, naway matulog kami ng mahimbing, na may kapayapaang mula sa inyo, at pagkagising madarama pa rin ang inyong presensya. Pagpalain mo po ang aming pagtulog at ang araw na darating. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, is ng Anak, e ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. And mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.